April thirty mga paps. Araw ng uh, tawag dito, Sabado de Gloria, tumal. Dami lamang nakatambay. Mabuti pang naka-jersey, may habal pa. Buti pang umuwi na lang muna. Maghugas ng plato at saka maglaban ng mga labahin, ano. Eh, wala eh. Hanggang bukas yan, at linggo pa bukas. Makakalapog na at ang ating kaldero, oy. Nanghihingi na ng laman. Ano, mula sa twenty, twentieth Avenue, Cubao. Nakabukas yung app natin. Eh, pauwi tayo eh. Pauwi tayo ng Taytay. Ulala. Pag yung gantong oras mga paps, mga alas otso, eh, yung gantong init, gantong araw, tama ng araw sa katawan natin is good pa yan, good. Pag pumalo na ng alas onse, alas diyes, alas onse, aba, ay, hindi na maganda yan. Iwasan natin ang magkaroon ng uh, heat stroke, ano? Oy.
So, mula dito sa Eastwood City, tagos tayo ng Pasig, Cainta. At pag wala pa rin pumasok, eh, pero nakatatlo tayo kanina madaling araw. Sunod-sunod pa. Camera. Hindi naman mabigat yung camera, no? Maluwag lang talaga yung ating helmet. Konti lang tao ngayon. It is because mahal na araw pa eh.